Hello guys! Magandang hapon at ito po ang inyong Mima Rima. Ito, tinuli ko tong kambing na to dahil naglakwat siya na naman tong dalawa at tumakas sa kanilang kulungan. Bali, isa lang yung huhulihin ko dito, itong babae, dahil sumasama tong lalaki, takot sigurong maghiwalay sila. Kaya yan, hila-hila ko tong isang kambing na to. Babae po ito at buntis. Kaya ito, back to kulungan na naman ang dalawang makulit na ito. Dahil sinira nila yung kulungan doon sa kabila at nandoon yung asawa ko inaayos yung sinira nila doon. Kaya pinapako ulit ng asawa ko yung kahoy doon na nakalagay para hindi na ulit sila makalabas. At syempre ito yung sa may kulungan dito sa pinto, medyo mahirap-hirap yung pagbukas dito kasi nga mahigpit yung pagkaka ano ng sabit ng mga net dito sa pako para hindi sila makalabas. Kaya eto, akala nyo matatakasan nyo kami. Kaya eto, back to barracks na naman kayo. Hindi pa kayo napiyansahan kaya hindi pa kayo pwedeng lumaya. Ayan, bumalik na silang dalawa dyan. At eto pa itong isa na makulit din. Kaya ayan, balik ka na ulit sa kulungan. At tingnan nyo naman itong mga manok na to. Nakikimarites din kung ano ang nangyari sa dalawang ito na tumatakas. Kaya yun lamang po guys. Babush! Ganito ang buhay sa ating farm. Bye-bye!